Ganda naman ang higaan ng Konko namin na yan, ah. Bagong gawa mo ba yung higaan mo? Kon! Kon! Ganda ah! Parang ano ah, parang kuweba ah. Ha? Tingin nga! Ang ganda oh! Ganda higaan ni Konkon! Ang ganda! Kon! Naku, nagbanat pa ng kanyang ano, kamay. Naku, pumwesto pa siya ng maayos. Ang ganda ng <laughs> pwesto niya. Ang ganda ng pagkagawa mo ng tulugan mo ko na. Ang ganda oh. Paano ako ngayon pupwesto? Parang gusto mo akong tirahin ko na. Ang pusang gumawa ng sarili niyang higaan. Nagustuhan niya yung ano eh, yung cover na yan oh. Kaya nandyan na siya. At tulog pa. Mahilig sa kulay pula pala ito si Konkon eh. Ay, hindi naman pula yan. May pagka, pagka-orange ang color. Gusto niya terno ng kulay niya. Naku, ang ganda naman ng posisyon ni Bacon dyan na. Talagang ganda ng tulog niya, oh. Napuyat ka kagabi, Kon? Antok ka eh. Ano? Napuyat ka kagabi siguro magbantay nung puguit doon sa ilalim. Naku, naka-ano pa, nakabuyangyang. Pero yung buntot, sumasagot. Natulog na ikaw dyan.